Hello, hello mga katigang. Inventory day. Nag-inventory kami kaya meron mga ano yan, may mga nakadikit dyan na papel. Ibig sabihin, nabilang na yan. At saka andiyan dyan na yung bilang. Ayan. Mga sulat ko yan. <laughs> Ayan. Andiyan dyan na. Para mamaya, ilalagay na lang doon sa papel namin at isasubmit doon sa main office namin. Ayan, bilang na lahat yan. Konti lang ito. Kasi ito lang naman yung silver room. Maliit lang ito. Pero yung mga storage namin, ando dun sa mezzanine sa seaport at saka sa baba, marami. Ano, ito lang, silver room lang ito. Maliit lang. Ito yung mga flat silver namin. Ayan. Ito, 1,000 ito eh. Ganito karami eh. 1,000 yan eh. Konti lang ito. Kasi may mga outlet kami na meron din gumagamit ng ganito. Ito, bilang na lahat ito. Ito mga ano namin. Yan, bilang na lahat yan. Yan. Yung mga tongs namin. Ito yung mga ano namin, mga heat lamp namin. Dalawang klase. Two bulb at saka one bulb. At saka ito, yung baskula namin, dito namin inaano, para mas accurate. Wini-weigh. Nilalagay namin dito, ayan. Ito ang conversion namin. Ayan. Okie dokie. Ito, bilang na rin ito. Ito, creamer, gooseneck, pero hindi pa napaalis. Gooseneck. Tapos ito, water pitcher. Water pitcher. Ito naman ang coffee pots, may cover. Yan. Ito yung ano, ginagawa namin. Meron din kaming tagapalis ngayon. Ito, pinapalis kasi madumi na. Ito. Okay, okay, mga katigang. Bye-bye.
Naibilang na kami.
Ay, ito pala i-ano namin dito.
See, Fidel, Fidel, the Queen Mary that you bring down that came from Grand Club, that the platos and the baso is counted already or not yet?
Not yet, not yet.
Ito yung record namin.
Therefore, I got it then.
Nawala yung mga ano nagpapalis sa amin ah. Okay, okay mga katigang. Ito yung trabaho namin, inventory day. Kasi slow kami ngayon eh. Kaya pwede kami magbilang kasi pag busy, hindi ka makabilang kasi kumikilos lahat yung mga gamit eh. Kanya-kanyang ano eh, kanya-kanyang kuha, nasa party, kung ano. Mahirap mag-inventory pag ganun. Ito, slow. Naka-steady lang yung mga gamit sa kanya-kanyang ano lugar. Meron kaming bodega doon sa 2.5. Tawag namin 2.5 pero yung mezzanine yon doon sa kabilang building. Meron din kami sa baba. Marami rin kami rito sa ano. Dito. Dito ang area lang namin mga taga-set. Bibilangin lahat yan. Kailangan mabilang lahat yan. Lahat ito. At saka ito, bibilangin mo lahat ito. Pero itong ano, itong mga baso, madali naming bilangin kasi alam na namin ang exact count na kada stock na ganyan. Alam na namin yan. Ito ay water glass ito. Ito yung water glass. Ayan. Or CS glass. Ito, alam na namin madaling bilangin ito. Mga baso na yan. Kasi alam namin ang per stock eh. Etong plato, binibilang namin yan. Pero alam na namin 300 ito eh. Pero ano lang yon, more or less kasi yun eh. Ito yung cover niya. Kaya bibilangin pag inventory. Kaya ngayon, bilang kami ngayon na bilang. Ito mga baso, ito alam na namin ito, madaling bilangin ito. Ito 300 ito eh. 300 yan eh. Basta alam mo yung taas niya, alam na namin. Ayan. Yun ang trabaho namin ngayon, inventory. Okay, dokie mga katigang, bye-bye.